Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Halos araw-araw ay may naire-report na insidente ng banggaan. Madalas, marami kasing irresponsableng motorista. Kung nakasaksi ng ganitong pangyayari, ano kaya ang maaaring tulong na magawa sa motoristang naaksidente? Ayon sa ating kapulisan, tumawag na agad sa pinakamalapit na ospital o sa emergency hotline para makarating agad ang ambulansya. Magpatulong na rin sa ibang taong nakapaligid upang makatawag sa ospital. Siguraduhin ligtas ka at ang paligid ng pinangyarihan ng aksidente bago lumapit sa biktima. Hangga't maaari ay sabihan ng biktima na huwag magpanik. Alalayan ang ulo at leeg nito upang hindi niya ito magalaw. Sabihin din sa biktima na may darating para sumaklolo. Kung may ibinibilin man ang biktima tulad ng pagtawag sa kanyang kamag-anak, maaari mo itong matulungan. Tignan kung naipit ang kamay o paa ng biktima. Alalayan at hawakan ng mabuti ang kanyang ulo at leeg kung tatanggalin ang helmet. At kung wala ng pulso at hindi na humihinga ang biktima, bigyan na ito ng CPR.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.